Naman? Ha? Saan naman ang punta mo? Saan? Gusto mo na naman lumabas, ha? Tapos, pag pumunta ka sa labas, may masasamang tao doon, ha? Baka kung anong gawin sa'yo. Dito ka lang sa loob ng bakuran, naintindihan mo? Ha? Oh. Sama na naman ang tingin mo sa puno. Doon, akyat ka na naman doon. Ha? Oo. Pasagot-sagot ka pa. Asan si Puti? Saan pumunta? Ha? Oh. Talagang tinitingnan mo yung gusto mong umakyat sa puno. Oh, paano? Andyan si Bona. Oh, saan ka pupunta ngayon? Ha? Ano? Ano naman pinaplano mo sa buhay, ha? Wala kang ano, wala kang tag. Pag ikaw kinuha dyan, pamimigay na talaga kita. Oh. Ano na naman pinaplano mong gawin? Diyan ka lang ha, huwag kang aalis dyan ha. Opo, very good. Makinig kay mami, okay? Oh, ang bait naman yan. Oy, saan nasabi kong diyan ka lang? Bye-bye na. Pasok mo sa loob. Very good, very good. Okay.